Gawa ko ng quadratic.
Kilala pa si Jar, ganun ka.
Pwede. Sin squared A plus sin A minus 1.
Lalo ko yung minus 1. Sabi na ko minus 1.
Ano? Ano ka mo? Ay, may tunog din sa'yo. Hindi tayo.
Ipopost ko sa Facebook to. Tama na nga. Tigil nyo na to ah.
Hindi, wag muna.
Ay!
<laughs>
Hindi kasi di ba ni-reverse ko pa ba yung sin squared A over 1 minus sin A. Pwede siyang maging ano eh. Sin squared A over cosine minus plus cosine. Plus cosine over cosine.
Mas nalano ko, di ko na.
Kung ibubuga mo man, doon na lang.
Hindi, sa kanya na lang.
Hindi.
Tama na ang tawa ng tawa.
Mamaya niyan, hindi na naman nakapindot yan.
Hindi nakapindot to, promise. I know.
Oo nga.
28, 27, 26, wala pa na matapos.
Malapit na mag ano.
Ayoko na talaga. Ano, tigil ko na to.
Uy, tigil mo na.
Hindi, sin squared A talaga yung lumalabas.
Ayaw pa niya.
Sin squared A.
Suko na ako.